Dito na naman tayo muli mga ka-adventure at tayo na naman mamamana na naman tayo ng isda dito sa napuntahan nating spot. Grabe, napakarami ng isda, sari-sari ang makikita mong isda. Napakalalaking ihawin at mga samaral ang ating mapapana dito ngayon sa ating pamamana na ito. Hindi na tayo nag-intro mga idol, gawang nagtitipid tayo ng battery ng ating camera. Dito ay nakapana tayo ng isang uri ng snapper. Ang problema, nakaalis kaya binalikan natin, buti siya ay lumutang.
Kabitas, buti hindi naka alis. Hindi nakalayo.
Nahuli rin naman ito natin mga idol. Good size na rin, mga apat na guhit o tatlo ganyan. Dito naman ay nakita tayo ng bayang, ayan o, pagala-gala. Pero yan ay may mga samaral dyan sa unahan mga idol. Kaya yun ang tinira natin.
Kitong. Lalaki oh.
Sa una-unahan naman ay sumisid tayo at nakita ko yung grupo nung hinahanap kong mga surahan. Nandito, muna yung malaki. Hindi lang masyadong matanaw sa camera natin mga idol. Talagang gulpi ang labo mga idol.
Ang dami surahan sa ilalim mga idol. Lalaki pa naman oh. Mahigit dalawang kilo ito. Oh. Mataba pati. Oh. Bilog na bilog. Dami nila dyan oh.
Isa na naman pagsisid ang ating ginawa at inaabangan natin itong bayang na ito. Wala tayo ibang napana kaya kinuha na rin natin. Masarap ito idaing mga ka-adventure.
Bayang.
Sisid na naman tayo muli at nakakita ako ng alatan dito. Dalawang piraso ito. Hinapili-pili ko yung pinakamalaki. Kala ko yung nasa huli ang malaki, yung pala namang nasa unahan. Kaya ang nangyari, ang napana natin dito ay yung nasa hulihan. Ayun oh. Kala ko yung malaki na.
Mas malaki pa rin yung nasa unahan.
Pero good size na rin naman na mga ka-adventure, gawang ito'y tumimbang ng mahigit kalahating kilo na din. Ayan, may ano na tayo, ninety pesos. Sisid tayo muli dito gawang ang dami talaga ng isda. Ito isang maliit na bahura lamang. Itong pinapamanaan natin na ito. Natanaw ko isang malaking surahan lumabas dun sa bitak. Ayaw naman lumapit. Yun, akala niya hindi siya abot ng ating maliit na pana. ninety centimeters yung gamit natin mga idol. Kung pag yung malaking pana ang gamit natin, ay nako, ang pagod ikasa.
Kala mo hindi ka abot ha.
Maabot na rin ng two hundred pesos ang kilo ng ganitong surahan dito sa lugar namin mga ka-adventure.
Grabe, lalaki ng surahan, oh. Bilog na bilog. Mga dalawang kilo isa nito mga idol. Oh, laki.
Sisid na naman tayo dito sa lugar na ito mga ka-adventure. Gawang nakita ko yung grupo ng kitong, nandyan sila oh. Dapa tayo dito, abangan natin silang lumapit. Naroon sa unahan na yun, dami nila dyan. Naabangan ko rito, baka tayo sakaling, baka sakaling makadalawa tayo para solve yung ating isang pagsisid. Ayan oh, ayan na sila, malapit na. Inabangan ko magtapat, tsaka ko tinira. Kala ko naman madadalawa. Hindi nakatagos yung pana natin dun sa isa. Kaya isa lang ang nahuli natin.
Hindi nakatagos mga idol. Kala ko madadalawa.
Sisid tayo ulit. Ito'y hapon na mga ka-adventure. Gawang alas tres tayo pumunta dito sa ating pamamana. Tayo magpapagabi din. Gawang tayo mamamana kahit mga ilang pirasong samaral. Nalubat na yung ating camera mga idol. Kaya dito na lang tayo sa bahay nakapag-video ng ating mga huli. Umabot po ng twelve kilos lahat yung ating mga nahuli. Yung iba po hindi na natin nakuna ng camera. Gawang yung battery natin ay mabilis pong malubat. Kaya hindi na po tayo nakakapag-intro sa bawat pamana natin. Ito oh, may mga surahan tayo. Umabot po yan ng mahigit apat na kilo yung dalawa. Napakalalaki po at bilog na bilog ang katawan. Pakasarap inihaw nito mga ka-adventure. Itong ganitong uri ng isda. Hanggang sa muling episode po natin mga ka-adventure. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at panonood sa aking munting channel. Kunting-kunti na lang po ay tayo one thousand subscribers na. Thank you po sa lahat na sumusuporta at nanonood ng ating video. Ingat po kayo palagi.